Po tayong job fair at lahat ng kailangan ninyong dokumento mula sa gobyerno para sa paghahanap ng trabaho, andyan na rin.
3 months ako walang trabaho eh. No? Thank you sa job fair na ito, sir. Maraming salamat sa presidente natin na si Bongbong Marcos. Thank you po. Thank you, sir.
Laking tulong po kasi yon sa pamilya namin, lalo na sa amin na mahihirap po. Bili namin ng bigas, tapos ulam, at saka pangbayad na rin po sa iba pang bayarin.
Maaari naman kayo makapamili ng mga murang produkto sa Kadiwa naman.
Itong programa na Kadiwa ng Pangulo, dahil sa pamamagitan nito, makapamuhay kami ng maayos at makakatulong sa amin sa araw-araw na pangailangan ng aking buong pamilya.
Ito yung magandang sistema na yung kami mismong mga farmer ang mag-display ng aming sariling produkto para mas mataas yung pagbenta namin, kasi kung may middleman pa, bababa kasi yung presyo namin. Kaya ito yung magandang proyekto ni mahal nating Pangulo na si Bongbong Marcos na mayroon tayong Kadiwa.
Patunay po ito, napakagaling talaga ng Pilipino, lahat ng ating mga kababayan. Kailangan lang ng pagkakataon katulad ng job fair na ito. Kaya naman, gagawin ko po lahat para itong programa na ito ay magkalat sa buong bansa. Hangad ko po ang inyong tagumpay.